Buenos dias, damas y caballeros. This early, cracks are beginning to appear in what uh, the minions of uh, Senate President Chiz Escudero are calling the super majority, the thirteen plus two senators who will be voting to be with the with the uh, uh, majority bloc and therefore uh, to to align their uh, programs and uh, actions along with the majority. But uh, this early, we are beginning to see the possibility that not everyone who are joining the majority are necessarily inclined to vote against or to kill the impeachment trial. For now, uh, Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo is already saying that uh, he is going to vote for the for the uh, full trial of Sara Duterte. He wants uh, trial Duterte to be given a chance uh, in court, in the impeachment court, to answer the allegations against her by explaining it before the impeachment court rather than to leave things hanging. This is something that uh, majority of the of the thirteen senators are not uh, inclined to do, because this early we are already seeing signs, especially even coming from uh, Chiz Escudero, that they are really doing everything to delay and now to kill the impeachment proceeding. In fact, uh, Chiz Escudero uh, even invented his own constitution just to insert the provision in the Chiz Heart twenty twenty-five uh, Constitution uh, that uh, the Senate can vote by majority bloc to kill the impeachment trial.
How, uh, regardless, regardless of the fact that the nineteen eighty-seven Constitution says that the Senate cannot do anything else but to try, but to proceed forthwith with the trial, and later on, after hearing all the evidence and after uh, uh, going to through the trial procedure, then they can vote to convict or acquit Sara Duterte. But Chiz Escudero inserted his own provision that we can vote to kill by a majority vote. Something that is, uh, that is never the intention nor is written in the nineteen eighty-seven Constitution. Although it was, ne- and this and uh, this was the only will, the only plan of the constitutional, the framers of the Constitution, some of whom are still alive, like Christian Monsod and uh, many others, who are saying that Chiz is uh, writing his own constitution. So yan po, ah, inkwan na sila po, parang train na yan, papunta na doon sa killing of the Constitution. Pero maganda lang, ah, ngayon nakikita natin may cracks na. May cracks na, sabi nila thirteen. Okay. Sa thirteen, pwede natin sabihin, kasama dyan, of course, si Chiz Escudero, he will vote for himself. Si Alan Peter Cayetano, ha? Ah, andyan rin si uh, Jinggoy Estrada, ha? Ah, si uh, Robin Padilla, andyan rin, sinabi na ni Raffy Tulfo sa, sa majority sila. Joel Villanueva, Mark Villar, Bong Go, at sabi sasali rin si Bam Aquino, andyan na rin si Bato de la Rosa, si Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan, kung talagang itutuloy nila yung pagsali dyan. Rodante Marcoleta, ha? Pia Cayetano, Camille Villar, Imee Marcos. So, actually, ang mangyayari dyan, thirteen plus two, plus Bam Aquino and Kiko Pangilinan. Pero it looks like ngayon, uh, there is, uh, there is the possibility that uh, uh, Raffy Tulfo and maybe even, even kasi these two daw will vote as a block eh. Kumbaga Tulfo block yan eh. So Raffy Tulfo and Erwin Tulfo will vote to proceed with the trial. At uh, nakikita ko naman, ito naman si uh, si uh, Bam Aquino, if ever, ha, let's give them the benefit of the doubt. At si Kiko Pangilinan, if ever they will join the oppos- the administration, yan ang sinitawag natin na pragmatic politics. So siya at sa atin ang tingi ang tawag natin diyan, pagtatraidor sa sa principle of uh, independence and uh, principle of uh, reform, ha? Kasi hindi naman talaga mga santo ang nagpapatakbo ng Marcos government. So kailangan sanay natin sila to be fiscalizers, ha? Uh, to hindi hindi uh, hindi yung raraboy na lang ng Marcos administration. Pero let's see, baka they will they just want to be part of the majority. They just want to be to have the power and to push through with their uh, with their programs and projects through the help uh, and support of administration or majority, the majority bloc, at makakuha rin nila yung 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 uh, committee na gusto nila, yung good govern ah agriculture for Kiko and uh, education for Bam, since ito naman ang mga advocacy nila. Pero later on, pagdating na sa boto, uh, whether to proceed or not with the impeachment trial, baka boboto naman sila. Ah, boboto naman sila ah, pabor sa sa will, popular will ng ng taong bayan, ha? Uh, and uh, according to their principles and conscience. So maganda sana kung uh, kung uh, itong nagiging uh, itong nagiging development, at uh, sana hindi lang sila, marami pang iba sa naboboto kay Chiz Escudero pero hindi boboto to kill the, although malaki pa rin ang boto nila kahit uh, oh well, kung fifteen sila, uh, mabab, uh, babagsak sila sa twelve, ha? Pero majority pa rin. Kung majority ang papatay sa impeachment, kaya pa rin. So, pero may chance, may chance na mag fifty-fifty yung boto. Kung itong tatlo ay uh, boboto sa, magiging twelve twelve sila. Ha? So, meron isa lang para mag-break ng tie. So, pero may fighting chance ang impeachment kung itong tatlo will uh, will not vote for uh, to kill the trial. Kasi uh, grabe na talaga, hindi na talaga the, the Filipino people, lalo na yung bumoto dito kay uh, Kiko at uh, at Bam, ha? Siguro ma-forgive pa yung ilan na sumali sila sa majority. Pero they will be they will remain unforgiven kung uh, kung boboto pa rin sila, ha, to kill the impeachment trial. Parang sobrang kabastusan na yun. So uh, so let's let's cross our fingers, ha? Let's cross our fingers na hindi hindi kahit sasali ito si Bam at saka si uh, si Kiko sa majority, they will still vote according to their conscience. At ganoon rin sana mga Tulfo. Eh kung boboto yung mga Tulfo, lalo na kung mag mag-stick uh, together itong si Raffy at si Erwin, so eleven votes na lang meron ang uh, ang majority bloc. So pwede pwede masave pa ha ng uh, United uh, uh, Opposition at uh, well, si Sara na lang ang ah, si Risa Hontiveros <laughs> na lang ang kaisa-isang opposition. O sabihin na sabihin na lang natin independent bloc, opposition at new at majority bloc. Kung mag-unite sila ha, with with uh, Raffy, Erwin, uh, Bam and Kiko ah, coming from the majority. Kung magsama-sama yung some of the majority bloc, some of the independent bloc, and one, <laughs> only one sa opposition, si Risa Hontiveros, baka makuan pa, ma-defeat pa yung boto ha, that will that will support yung resolution ni Bato ha, to kill the the uh, impeachment uh, process dahil daw uh, due to the question of uh, of uh, jurisdiction, question of uh, multiple filing of uh, impeachment complaints and other uh, frivolous, frivolous ah, reasons ni Bato na dahil trip lang niya <laughs> or fight for survival ng mga Dutertes. So yan ha. So sana ha, this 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 will shape up to be the the scenario ha, na hindi lahat ng thirteen to fifteen super majority ni Chiz are also favorable favorable to uh, to the killing of the impeachment process. So we will play to you itong uh, interview kay uh, kay Raffy Tulfo na sana hindi magbago ha. Kaibigan ko pa naman ito. Sana hindi magbago na ang posisyon niya that uh, sinasabi niya ngayon na he is actually for the uh, for for the for the trial to push through ha. He is uh, actually inclined to uh, support any move any move in the Senate to uh, proceed with the trial. And thank you ha, T V four for this video.
Naniniwala naman ang ilang senador na
Op. Sandali. Wala pa tayong speaker, speaker. Mister Speaker, Mister Speaker. <laughs> Sabi ni Congressman Dilangalen. Sayang, namatay na. Kaibigan ko pa naman yun.
Naniniwala naman ang ilang senador na dapat ituloy ang impeachment trial ni V P Sara Duterte upang malaman kung ito ay guilty o hindi sa mga alegasyong ibinabato sa kanya. Si Daniel Manalastas sa Sentro ng Balita, live.
Eh, Saljo, tama ka nga, para sa ilang senador, uh, dapat ituloy yung uh, trial, impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at ika nga dapat daw dumaan ito sa tamang paglilitis. Isa na si Senador Raffy Tulfo sa nais mangyari yan. Tutol ang senador sa paraan na ora-oradang i-dismiss ang impeachment ng bise. Katwiran ni Tulfo para rin mabigyan ng pagkakataon si V P Sara na mailahad ang kanyang panig. Narito ang kanyang pahayag.
Mas maganda, di ba, maklear niya yung name niya sa pamamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh, at uh, mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura. Para sa akin, ang ayaw ko ma-dismiss. Gusto ko talaga magkaroon ng trial para ma-prove niya sa kanyang sarili yung kanyang sinasabing innocent siya. Give her a chance, give her the day in court. Kasi kung ma-dismiss lang, so paano na yung mga allegations against her? Marami mga allegations eh, di ba? O, paano mapuprove yun? Paano masasabi sa taong bayan na inosente siya, na lahat yan ay puro kathang-isip lamang kung hindi tayo magkaroon ng trial?
Ayon kay Senator Raffy Tulfo, bigyan ng pagkakataon si V P Sara sa korte. Marami raw alegasyon sa bise at paano niya masasabi sa taong bayan na inosente siya kung hindi magkakaroon ng trial o paglilitis. Dito raw magkakaalaman kung guilty ba o hindi ang Vice Presidente. Tingin din ni Tulfo, may jurisdiction na talaga ang Senado sa impeachment at hindi na dapat itong pag-usapan pa. Kinumpirma rin ni Tulfo na kumukonsulta siya sa mga abogado, mga dating justices at iba pang legal experts para sa kanyang paghanda sa impeachment trial.
So dapat I should be prepared. Hindi ako pupunta doon ng blanco. Lampas na tayo doon sa delaying tactics na tinatawag. Doon na lang tayo pag- pag-uusapan natin yung sa impeachment trial niya. Kasi para sa akin, gusto ko talaga magkaroon ng trial.
Yeah, ang galing. Galing ni Idol.
Samantala, kinumpirma rin ni Senator Raffy Tulfo na suportado niya si Senate President Chiz Escudero para manatiling Senate President sa ilalim ng twentieth Congress. Kino, kinonsulta niya rin daw, kinonsulta rin daw siya ng kapatid na si Senador Erwin Tulfo. Isa raw sa nagustuhan ni Senator Raffy kay Escudero ay ang work ethics nito.
I'm for uh, Chiz. Ako ay kay Chiz. Now it's up to you. Hindi kita pwedeng diktahan kung sinong gusto mo. Sabi niya din na uh, kung kay Chiz ka, sige. And then sinabi ko sa kanyang dahilan at nakita niya magandang reason na binigay ko sa kanya. Kaya sumang-ayon siya sa akin. Agresibo siya pag meron siya mga bills na gusto mapasa, especially mga tinatawag na priority bills. Pinupush niya talaga.
Samantala, kabilang na rin si Senator Raffy Tulfo na nagsusulong na ipagbawal na ang online gambling kung saan inilarawan ni Tulfo na epidemic ang gawain. Panahon na raw para magtulungan ang lahat sa labang ito.
I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated, hindi yung strictly regulated. For me, no. It has to stop. Grabe na. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa? Para sa kaalaman ng lahat na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamamagitan ng epidemic, kung tawagin ko, itong online gambling.
At yan muna ang pinahuling update mula rito sa Senado. Balik sa iyo, Aljo.
Maraming salamat, Daniel Manalastas.
Okay.
Naniniwala naman ang ilang
Okay. So yan ha. So narinig nyo na ha. Sana ha, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para kumalat ito, baka babawiin ni uh, ni <laughs> Raffy yung yung sinabi niya sa interview ha. Ipapak i isasampal natin itong video sa kanya. So sana hindi magbago. Kaya lang, ang takot ko dyan, the Tulfos can either do two things. Isa, boboto sila as a block kasi meron na daw Tulfo block, meron na daw Cayetano block, meron na daw uh, Villar block kasi mga kwan sila yan, ha? Mga mga uh, kaharian yan, mga dadalawa sila yan, dadalawang partners. So, mga magkapatid. So, meron rin na, uh, although hindi nagkakasundo parati si Jinggoy at saka si si uh, uh, J V. So, hindi yan black. <laughs> Black out. <laughs> Okay. Kaibigan ko yung pareho. Okay. So, ito. Pwede boboto sila as a block, the Tulfos, kung si uh, si uh, Raffy ang mag uh, ang pro pro trial, magiging pro trial rin si si Erwin. Pero pwede rin, pwede rin gawin nila gagaya ng ginagawa ng mga ng mga yun na Estrada, ha? J V, Ejercito, na always bumoboto ang dalawa sa magkabilang kampo. Kahit sinong kampo manalo, good pa rin ang Estrada. Kahit anong administrasyon, good pa rin ang Estrada. Kasi isang kapatid for, isang kapatid against. So dito, baka si Raffy will vote for the impeachment, si, si Erwin will vote against Ah, against the impeachment or to kill the impeachment. So, <laughs> so uh, whoever wins, the Marcos camp, andon si Raffy. The Sara camp, andon si Erwin. So, eh, who, uh, kahit anong kampo ang mananalo, good pa rin ang mga Tulfos. <laughs> Good cop, bad cop, kuno, di ba? Kumbaga, oy, tama itong <laughs> si ano, si Paul Vincent Lim, ha, and thank you for the support, ha? Overwhelming support. Sabi niya, mga blackheads, blackheads yan, ha? Tama naman, pag-untugan na lang natin itong mga mga black ng ito, ha? Uh, sabi niya, yan ang tinatawag na keep your enemies, keep your friends close, but your enemies closer. Baka ganyan ang ginagawa, baka ganyan ginagawa ni uh, ni uh, Kiko at Bam, ha? Uh, kunwari nandyan sa kwan, nandyan sa sa majority bloc, but actually they will be uh, they will uh, they will act according to their principle. Sana nga, if there is such uh, if there if it's possible, sana sana. Anyway, kahit na ma- ma-join sila sa majority bloc, uh, tignan, tingnan pa rin natin yung mga aksyon nila. Baka bumawi naman sila, ha? At tulad ng sinabi ni Paul Vincent Lim, ha? Baka andyan lang sila, ha? To uh, to confuse and to to uh, overwhelm and to penetrate the enemy. <laughs> Although, syempre, kung nasa majority ka, mas malaki yung pork barrel mo. Umaabot na ata ng ten to fifteen billion according to Chiz Escudero. So, kung malinis ka, ah, ten billion ang kwan mo, ang uh, ang uh, wow. Kung ten billion ang uh, ang pork barrel mo a year. Wow. Meron ka ng three billion tongpats. Or kung malinis ka, twenty percent lang ang tongpats, twenty billion. At two billion. Eh kung garapal ka talaga, forty percent ang tongpats, pong four billion. Kaya nagkakandara pa sila mag-join kay Chiz Escudero. Ha? Wala pa dyan yung ten million budget a month ng mga committees ng Congress. Mas malaki ang uh, time pa, buhay pa si Kwan, buhay pa si Miriam Defensor Santiago, sabi niya, kung may committee ka, pwede ka mag-take home ng five million a, a month. Eh, you, ngayon, plus inflation, pinalaki pa ni Duterte yung mga pork barrel and congressional insertions. At uh, mas lumaki pa ngayon sa Marcos administration. May ayuda pa. So siguro mga ten million a month na ang uh, take home ng mga or more ng mga senators. Tiba, tiba.
Dami nilang pera. Samantala, walang pera para sa bayan. Wala, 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 wala. So, yan lang, ha? Yan ang update dito. So, there, there is uh, some glimmer of hope. Some glimmer of hope na narinig naman natin si Raffy Tulfo. Sana ganun rin, ganun rin ang stand ni Erwin Tulfo at ganun rin ang stand ni Kiko Pangilinan. Chiz sila pero they will vote for uh, the uh, impeachment to push through sana, at si Bam Aquino sana, at meron pang iba dyan na kahit nasa majority bloc mata- matamaan pa rin ng hiya <laughs> sa bayan na sana magkakaroon pa sila ng delikadesa. So we'll see. Malapit na. Malapit na. Two days after my birthday, gera na dyan sa sa uh, uh, opening ng twentieth Congress, ha, sa July twenty-eight. So tingnan natin, ha. Uh, hopefully, ha. Prayers, prayers, prayers. That's why share this vlog and uh, like this vlog and mag-prayer brigade tayo. Ha? Prayer brigade para hindi na tayo mapunta sa sitwasyon na magrarally-rally pa tayo sa labas ng Senado. Sana naman ituloy nila yung trial, ha? Ituloy. At sana naman may mga may mga miyembro pa rin na majority bloc who will surprise us by not necessarily voting for the position taken by Chiz Escudero and Bato, and that is to kill the impeachment process. So yan lang po, ah. Uh, mag uh, mag mag uh, brisk walking pa si V A D uh, this early. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Uh, and I'll be seeing you in my next vlog.